Natin.
Ano, yung likod ko kuya, masakit yung dito. Hindi ko alam kung saan kasi palipat-lipat siya kuya.
Palipat-lipat. <laughs> Okay, sige.
Oo.
Usog ka rito konti.
Tapos ano, nahihilo ako kuya.
Bakit nahihilo ka?
Kasi kagabi pinipilit kong ano, umupo ng straight kasi parang, parang okay-okay na ako.
Mm. Mm.
Ayun, tapos ngayon, sobrang sakit na siya. Nahihilo pa ako. Tapos nangangalay.
Nahihilo ka ngayon?
Hindi na. Ito kuya, masakit siya.
Mm.
Dito, parang ganun.
Sciatica.
Mm.
Kay, ngayon, yung pakiramdam mo, nahihilo ka, hindi na.
Hindi na.
Pero kailan ka nahilo? Kanina, kagabi?
Kagabi, nung pinipilit kong ano, umupo ng straight.
Nung pinipilit mo. Oh.
<laughs> Kasi parang okay na ako. Pero nagsimula to kuya, ten years old pala ako. Kaso, opo,
ten years old? Eh ngayon, ilang taon na kayo?
twenty plus na ako.
twenty plus, mga twenty-nine and a half. <laughs> Sige.
<laughs> Yun, tapos ano,
Ngayon, pag nakaganyan ka upo, parang irita, parang ayaw mong...
hindi ako maka-straight kuya.
Yun yung gusto kong malaman eh. Parang may...
Yeah. <laughs> Yung upo niya may pers may ano eh.
Parang gusto niya ulit tumayo eh.
Hmm.
Kanina nga upo ako tapos sobrang sakit. Kaya tumayo na ako.
Oh, yan oh. Tingnan mo.
Irita irritable yung upo niya.
Tingnan mo yung upo niya, naka ano yung paa. Sige, higa kang patagilid. Higa kang ano.
Yung phone niyo, ma'am, akin na, ma'am, lagay niyo muna dyan.
Higa kang patagilid. Pauuwi natin ito ng maayos.
Wait lang kuya.
Yan, hirap.
Yan, higa ka.
Irritable siya umupo dahil sa
Yan, huwag kang matakot.
Nahiya ako kuya.
balakang.
Pwede pa hawak, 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 hawak kuya.
Ano nahihirapan?
Wala.
Yan, nahihirapan.
Ano bang ginawa mo? Pero sa bagay, ten years old ka pa may ganito, di ba?
Nung ten years old ako kuya, ano lang, three days, nawawala. Then nung high school ako, three days lang din. Tapos nung college, dalawang beses sa, sa tatlong taon.
Tagilid. Grabe ah.
Tapos ngayon kuya, ano na, August.
Tagal. Baka pabukso-bukso na.
Wait lang kuya, masakit kuya. Umaatake yung sakit ngayon kuya.
Masakit siya?
Mm.
Eh, mahina siya sa pain tolerance, pero hayaan mo lang.
Uy, matagal na to kuya.
Mamaya, huwag kang matakot, huwag kang mang...
Relax ka lang.
Natatakot, nanginginig eh.
<laughs> Kinakabahan ako kuya, nakikita ko yung ano, paghila ng liig eh.
Hindi, hindi ko nahihilahin.
Hindi.
Hindi ko hilahin.
Ah, ah, paano ba kuya?
Relax ka lang.
Yan, yan, ganyan lang. Hawak mo yan.
Para gumaling ka na.
Oh, hawak mo. Yan. Sa pag-upo, nakita niyo yung pag-upo niya?
Hindi ako makakaupo ng straight.
Nag-aalangan eh. Okay, relax na. Huwag mong labanan. Sige, relax mo lang. Huwag mong labanan.
Ay! My God.
Oo. Kabilang side.
Relax ka lang.
Kabilang side.
Huwag mo lang labanan para
Mm-mm.
Nakita ko kasi sa ibang video kuya, nakakatakot parang ayaw ko pumunta pero nakita ko naman yung video niyo na ano, parang gentle naman yung pagkaano, so nag-go.
Yes. Kailangan, kailangan di, kailangan. Kailangan kong may yan muna. Kailangan kong mapakalma ka. Huwag, huwag kang matakot, di naman masakit yan. Kailangan kong makuha muna yung loob mo. Pero pagka kasi nauuna ka ng nervyos, kita mo, kahit sobrang nervyos mo, pero, pero nandito ka.
O kuya, kasi nakita ko yung video mo, parang gentle naman, so doon ako pumunta.
Yes, tama yun. Tama yung iniisip mo, hindi naman tayo, pinag-aaralan natin lahat ng mga magiging kilos natin. Relax na.
Ah! Aray! Hindi parang ano yung sakit, kuya.
<laughs> Sarap. Okay, sige, relax ka lang muna.
Oh.
Hayaan mo lang muna, dyan ka lang. Yan, itagilid mo lang muna yung katawan mo. Pasingawin muna natin yung mga nag-crack na yon para mamaya makakaupo ka na.
Parang okay na yung pakiramdam kuya.
Roy, massage mo muna. Hindi na kita muna aatakin dahil yun ang kinaninervyos mo. Pero kaya kitang paupuin na niyan. Diyan ka lang muna.
Hindi kuya, okay na ko, okay lang kuya nakatakin. Yung iba lang nakita kong video, pero hindi sa'yo. Parang mabilis yung hila. Parang,
Ah, iba yun. Hindi pala sa akin eh.
oh hindi.
Kala ko na, hindi sa akin yun. Yung mga malakasang hila, hindi sa akin yun.
Mm. Kaya nga tapos ano, nakita ko yung video mo. Ano, parang, kita ko yung parang gentle yung paghihila.
Hmm. Oo, eh, kailangan control lang yun kasi delikado yun, nakaka-rupture ng mga ano yun.
Kaya sabi ko dun ako. Hinahanap ko yung ano, address. Kinakabahan.
Sige, Roy, massage mo muna yan hanggang likod. Tapos, nabitin din eh. Hindi ka nag-report kasi ron na yun. Kaya yun, nayari ka kay Jess.
Tumata tumatawag ako sa
Oh. Kasi may phone.
Ikaw, Mariel, tumatawag din ako kay
Sir, medyo patatagalin muna natin.
Yeah.
Wala, hindi ako tumawag sa'yo, hindi ka naka-online.
Oo, patatagalin muna natin. Kasi hindi, hindi kaya ng hilot kasi
Hindi mo rin tumatawag.
Sino
bigla. Pero na, kasi curious ako siyempre, gusto ko siyempre makita, makita ko siya ron.
Wala, hindi man naka-online.
Kung mga isang baling lang, kasi ngayon, patatagalin lang yan, hayaan nyo lang muna na atras.
Si ano lang, si Eric lang naka-online sa inyo.
Patigasin lang muna.
Hindi raw siya tumawag.
Hindi nga naka-online yan.
Yun ang diskarte niya. Dito, hindi pa kasi magagalaw yan, sir. Dito, pag hinata mo to, gagalaw yung mga nadurog.
Masakit.
Mamamagay, magdudugo yung saglit lang ha. Tapusin ko lang yung pasyente rito. Ay, meron din dyan?
Hindi, sabi niya kanina.
Sabi
Oh, parang
Tsaka lang.
kung kung hindi kita tatawagan, ayan na yan, ako na lang.
Hmm. Relax ka lang.
Talaga.
Nasa akin kasi susi ng ano, ng dilaw.
Relax ka lang.
Kaya dilaw na dinala ko.
Kaya nga, inaantay ko.
ano,
Hindi talaga yung
Hindi talaga yung
Hindi kasi nag... Hindi kasi si Lawrence nag... Uh,
Sisisiga pa, no?
Oo.
Minasage mo na to, Roy? Hindi pa. Okay.
Oo, minsan.
Kaya pa tumatawag si Jess.
Sige. Kaya, yun, upo ka na.
Eh pagka ganun ko, wala, hindi na siya tumawag ulit eh.
Upo na natin try. Upo ka.
Natatakot ako baka mas masakit yun.
Hindi na yan sasakit.
Oo, upo ka na.
Binalik ko na yung buto eh. Oo. Tayo. Tayo, tayo.
Kuya, hindi ako nakakaabot dun sa ano, sa paa ko.
Saan? Ano hindi ka nakakabot?
Hindi ko yun ano, halimbawa nag ano ko ng medyas, di ko kaya.
Ngayon, sa ngayon, hindi pa. three to four days, yung sinasabi mo maganyan, hindi mo kaya.
Mm. Mm.
Normal lang yun kasi namamaga pa. three to four days, abot mo yan. Baka mamaya pag abot mo, pag dito ka umupo, abot mo na yan eh. Tignan mo ata tayo. Kaya pala hindi ka mapakali.
Hindi talaga.
Oo nga eh, kanina nga sa labas napansin ko rin siya.
Palakad-lakad to ron, nakita ko eh.
Kaya eh.
Hindi pala makaupo. Mm.
Tsaka NERBYOSA.
Upo.
Kinakabahan ako.
NERBYOSA si madam.
Upo, upo, upo. Sige, huwag ka na muna kabahan. Upo ka muna. Relax lang muna. Inhale, exhale. Ayusin mo yung paa mo. Yan. Yan. Inhale, exhale. Yan.
Oh.
Nakita ko yung mga video niya, kuya eh.
Tingnan mo ngayon, nakakaupo ka na.
Hmm. Yan.
<laughs> Anong upo?
Kanina, kanina ganun eh.
<laughs> Hindi. Alam mo yung parang gustong tumayo ka agad.
Kaya nga,
Oh, ngayon tanggalin mo yung kamay mo. Ganito lang. Oh.
Okay na, kuya.
aba.
Ha?
Okay na po.
<laughs> Okay na? Umupo ka.
Kanina, umupo ako dun kanina, tapos pagtayo ko, sobrang ano na sakit.
Try mo, ma'am.
Hmm, tayo ka ngayon. Hindi, sige, tayo ka.
Tayo ka yan.
Oh. Ano? Anong difference?
Okay na.
Upo ka rito. Upo ka rito.
ten years old.
<laughs> Thank you, Lord. Upo ka dyan. Upo ka dyan. Sige. Tingnan natin kung makakatagal ka.
Dahan-dahan lang para ano.
Sa mas mababa. Ito malambot kasi. Diyan ka sa matigas. Hmm.
Okay na, kuya.
Abutin mo yung paa mo.
Natakot ako ka.
Sige, kaya kong ibalik yan. Yun ang pang-abot mo. Huwag yan. Huwag cross. Yan. Sige. Dahan-dahan. Oh. Sige.
Okay. Okay.
Okay, kabila.
Tatakot talaga siya eh.
Sige, huwag kang mga...
Uy, simula.
Andito ako, nakita mo, binalik ko nga eh. Narinig mo yung mga lumagotok?
Mm-mm.
Oh, tayo, bigla. Ayan na, unti-unti mo na naabot. Tayo ka.
Oh, wala nang hawak.
Lakad.
Okay po, kuya.
<laughs> Oh.
Nanginginig pa ako eh. Wait lang.
<laughs> Sobrang nervous. <laughs>
Nervyoso talaga ako, kuya.
Nervyosa nga. Habang minamasas yan rin, nervous pa rin eh.
Okay. Hindi, wala ka nang dapat ikatakot. Tapos na eh. Ano ba dapat ikatakot mo? Huwag ka lang magbabasa today, ha?
Mm.
Yun lang, okay na. Sige na. Yun lang.
Okay.
Hindi na ako babalik, kuya.
Di na.
Ta.
Thank you.
Huwag ka nang matakot, huwag ka nang nervyusin.
Wait lang, kuya.
Magaling ka na.
Wait lang, kuya.